Yan, idol.
Gumalaw din ang pusa, no?
Ha? Nag-asabi bro?
Bro, saan ba tayo magtirik? Pwede magtirik.
Baka yun, bro.
Parang
Di natin alam, bro. Baka
Gumalaw talaga yung pusa, bro. Baka si Idol yan, bro.
oh, kasi ang kaluluwa bro, papasok yan sa mga hayop din.
Oo. Pwede mga kaluluwa, bro, papasok sa mga
So yan mga kabady, no? Lungkot-lungkot talaga si Vince mga kabady. Yan,
Kasama na siya Vince.
nandito na si Vince.
yan, miss na miss talaga niya si Idol Yuki natin.
Bro, Vince.
Bro, kailangan bro, ganyan talaga ang buhay bro.
Guys, saka yung pagpunta namin dito sa puntod ni Idol Yuki.
Ganyan talaga ang buhay. Marami.
May ano, may pusa mga kapatid.
Si ano, parang iyak na si Idol natin, Vince, mga kabady.
Alam namin na baka yung kaluluwa niya nandito.
Bro, asa man na ito may butang kandila, bro? Bro, may butang
Ah, dira bro.
Di sa kuwan ta sa di sa kuwan, wala dire.
Nagbutnyanan. Na, dos uluhan na.
Ah, solohan.
Ay, na dire.
Dire. Ay, nara.
Ah, dito pala yung
Yan.
Sindita.
tirikan.
Hindi.
Hello mga idol, magandang araw, no? So ngayong araw na to ay binisita namin yung puntod ni Idol Yuki.
Yuki. Bro, ini ihawak mo nito, bro.
Kasama yung ano, kasama tong team
Bro, ba?
si Liwanag Dunit Adventure.
Marami kami dito, mga idol. Dinala namin yung isa sa mga kasamahan natin.
Nandito rin si Vince, si ano, Kabaltok po dong Santa 69. At saka nandito din si Idol Choi. Yan si Idol Choi.
Ito, mga idol. Ito nga pala yung puntod ni Idol Yuki.
Nitago. Tago si Choi.
Kasama din natin si Idol Choi, yung kasama.
<clears throat> So medyo matagal tayong hindi nakabisita dito, no, sa puntod ni Idol Yuki.
Ayan, mga idol.
Dito tayo para magtirik ng kandila.
Pasensya na, medyo matagal kami hindi nakapunta dito. Tagal talaga hindi nakapunta dito, mga idol.
Guys, magandang hapon
So yan.
Sa kanya.
sa
Kasi merong nangyari sa kanya, no?
Yan si Bro Vince.
Maraming salamat sa lahat ng nakaalala sa kanya, o sa lahat ng mga tao na napasaya
So sana manahimik na siya, no. Tuluyan
sa mga vlogs,
na siyang manahimik.
supporters niya. So, lalo na yung mga
So sa mga supporter niya, andito na, ito na yung
talagang solid supporters niya. Simula nung una, sa
gusto niyo na balikan yung puntod niya.
First natin
una ng kanyang
So primero, no, ito yung
yes, natin
vlog, karera.
first na bisita natin.
So maraming salamat sa inyo.
So yan si Choy.
Lahat ng kami
Choy.
Idol Yuki.
Bro Choy.
Guys,
sumusuporta sa kanya, no?
ayan, napansin kami dito mga kabady na dala-dala kami isa pong
So, pakita ko yung mga kasama ko dito. So, ito nga pala yung puntod niya, mga idol. Yan.
So ito yung puntod niya at saka puntod ng mama niya.
kandila.
So isa lang sila ng ano, isa lang ang kanilang
Dalawa.
Si Idol Jun.
bahay. So
So, mama niya to, kanya, no?
Ayan guys. Yan. Yung
yan. Bro Choy.
Pasensya nyo na, medyo matagal kami hindi naka, ano, Dito. Ayun mga idol. So, sa huling ano no, sa huling video na
Yan, si Bro Vince.
Tayo, idol. Para kay Idol Yuki.
nakasama natin siya. So, ito na ulit yung kasunod mga idol. Kasunod doon sa huling video natin.
May ganay suga ko bro, no? May solar ba? Yan guys, may ilaw si Idol Yuki dito.
Mahigit ano na bro, no? 3 buwan na. Namatay si Idol Yuki.
3 buwan na.
Tatlo, no?
Ulit muli mga
Tatlo.
November.
idol, no? Nagkasama ulit kami dito.
O, 3 buwan na.
Pero isa na lamang siyang larawan mga idol.
Ay, di, dalawa pa.
Hindi na siya, ano, hindi na
Magtatatlo bro.
Magtatlo.
natin siya makausap, hindi na natin siya
Yan, 2 buwan at kalahati.
Ano pala bro? Yung birthday niya, tapos
maririnig mga idol. So, yun,
Ay, si Vince.
pagkabukas, ayun, doon siya
Oh, yung
kasama natin.
namatay bro.
kamatayan niya.
Tumatay yun.
Ngayon, sana
Hihintay niya yung ano niya bro, no?
Isa, oh, kung ano ka nang
Kawawa.
gabayan mo yung
sakit sakit una-unaon ba nga mo'y pag birthday niya.
Ito no, pagkaugma dayon, mawala din siya.
Oh, niya pagkaugma gikuha ra pud siya. Yan yung birthday niya. Oh.
Bali dalawa pala itong
Idol Yuki, dito na kami.
November November
Saan yung isa, bro?
murag mama mo
20,
20, tapos
na nanay.
1979. Tapos November 21.
21 no, nanay niya.
Idol.
November 21 siya pumanaw.
Marami pa din mga pumunta dito mga idol kasi ayaw ng kasi cemetery dito.
Yan, ito yung puntod ni Idol Yuki mga kabady.
Maraming mga nakalibing na iba din.
Yan.
Hindi ako nakapunta dito.
Iba ako ng mga ano, mga
Malapit lang to sa kabahayan.
Sa
Mga kabahayan, oh.
Mga siguro
Bahay niya ito.
mga dana.
ito ng mga lahi nga tao ba
Sa aking buhay. So ngayon kami nakabisita dito, kasama natin si Idol Jun.
So, isa itong ano, family cemetery. Isang ano lang, pamilya lang to.
Si Idol
Oh, may dumalaw pang pusa, oh.
Liwanag.
Sa pamilya lang to nila na living.
Iba tong pusa kasi mga bro, kay
Idols, ngayon na kami
Mga idol, dumalaw.
tayo yung nakakita ng mga kaluluwa.
naka ano talaga Idol Yuki.
Yan, idol.
Dumalaw din pusa no.
Ha? Nag-asabi, bro?
Bro, saan ba tayo magtirik? Pwede magtirik.
Baka yun bro.
Parang
Di natin alam bro. Baka ano yun bro.
dumalaw talaga yung pusa bro. Baka si idol yan bro.
Oh, kasi mga kaluluwa, bro, papasok yan sa mga hayop din.
Oo.
Lumabas.
Pwede mga kaluluwa bro, pasok sa mga ano.
So yan mga kabady, no? Lungkot-lungkot talaga si Vince, mga kabady. Yun,
Sa mga nasunugan ni Vince.
Parang nalibog na si Vince.
yan, miss na miss talaga niya si Idol Yuki natin.
Kasama din namin yan si Bro Vince at si Idol Yuki.
Bro, kailangan bro, ganyan talaga ang buhay, bro.
At least na yung pagpunta namin dito sa puntod ni Idol Yuki.
Ganyan talaga ang buhay. Tama.
May ano, yung pusak mga kapatid.
Miss ko na si Idol.
Yan, no, parang iyak na si Idol natin, Vince, mga kabady.
Alam namin na baka siya ay kaluluwa na nandito.
Bro, asa man na ito may butang kandila bro? Bro, wa may butangan diri.
Tara, dira bro.
Dire sa kuwan ta sa Di, sa kuwan, wala dire.
Nagbutnyalan.
Ari Soloan.
Nadira.
Nasa solohan na.
Ah, solohan.
Ay, nada diri.
Ah, dire. Ay, nara.
Ah, dito pala yung
Yan.
Sindi ta.
tirikan.
Hindi.
Wala ba bro?
Umuulan na bro.
Wala na bro.
Ulan.
Siguro bro, nagpapasalamat si Idol Yuki bro dahil kumpleto tayo bro ba?
Mga idol, medyo isa siguro sa mga ano niya bro.
Nagpunta dito.
So, ayan.
Yan, nagsindi na si
Idol
So, mga bro
no.
Yuki, para sa iyo to idol no.
Nauna nang nagsindi si Idol Vince.
Para nagkaisa kami at saka nagkasama kami mga idol. Para sa iyo to Idol Yuki.
Si ubo ko.
Yan mga idol, magsisindi kami ng kandila dito.
Sindi tayo ng kandila, mga kabady.
Mahangin man.
Hindi kami paalam.
Check na may palo ni.
Sini.
Okay na.
Samahan din natin si Tara, siyempre guys, sumama din si, ano, si Bruno mga kabady.
Mga bro. Mga buddy.
Mga kabady.
So yung kasama ni Idol Choi mga
Ayan, mga kabady.
Nasa naghahanap po sa mga bata, and dito na po si Bruno.
Bruno.
Ang gwapo na ni Bruno. No? Dito na natin lagay bro.
Medyo malakas yung hangin dito mga idol kasi
Ay.
Palo mo ni bay.
mapalong bro.
Sige lang.
Malakas yung hangin mga idol kasi mataas tong area na to dito.
No, bro, sindi bro.
Wala na hangin.
Ano bro? Diri ah. Bro. Diyan ano?
Diyan boss. Diyan na.
Okay.
Eh. Hapon na idol.
Hapon na, malakas na yung hangin.
Bro, kung nasaan si Idol Yuki ngayon bro, sobrang saya ni Idol Yuki dahil nandito tayo ba.
Alam ko bro, masaya talaga siya ngayon bro. Kasi kumpleto tayo at saka oh.
Dito tayo, pumunta dito sa kanya.
Pero ano na lang bro, yung puntahan na lang natin ngayon bro. Yung mga madala pa natin sa oras. Si Renan bro, nalala ninyo si Renan bro.
Oo, si Rinan yung mga isa kasama ni Idol
Ikaw na po, bro.
Puno po.
Yuki.
Yun mga idol, si Bruno mga idol. Kasama nila Idol Choi.
Oo, si Rinan bro.
Sige na no.
Si Renan ba? Si Renan?
Ito matuon bro,
Sirinan ba?
Layo sila bro.
ikaon bro.
Hmm? Layo
Layo na.
Layo kay ito ilaha bay?
kayo sila ba? Pero karon basta pwede pa itong atuon.
Pagkita ko si Rinan kay gumamit ko yung pribadi ni Idol Yuki.
Oh, yang
Yung mga idol, si Bro Vince naglinis siya no.
Pagkaan mo si Rinan mga
Hindi ko nga no. Bait lang ka Vince kahit hindi puntod ni
Isa sa pinakamabait na
kasama ni
Idol Yuki.
kasama natin mga idol, si
Nilinisan niya rin. Mama Yuki yun.
isa sa siguro ni Idol Yuki.
Bro Vince.
Linisan natin, idol.
Puntahan namin.
Mga pa to si Idol Yuki ro, nalingaw yung sa isa ba?
Marami mapupuntahan yung pinakamahal na ni Idol Yuki.
So, ito yung ano niya mga idol, no? Pangalan ni Idol Yuki.
Arnel Laos Agipo.
Arnel Lausa Agipo, November 20, 1979, November 21.
21
Pagkatapos ng birthday niya, isang araw lang pagkatapos ng birthday niya, binawian siya ng buhay.
Isang araw lang. Pagkatapos ng masayang araw ng pamilya niya, masakit na din ang
Tapos, pagkatapos ng
Bro, first time lang dito bro.
kapalit.
napakasayang araw mga idol, isa naman yung masakit na, pinakamasakit na pangyayari,
Oh bro, hindi ako naka bro.
Time dito ni Rinan.
pumalit sa saya nila.
Mga punta ni Idol Yuki.
Kaya pa karon ba ito si Renan?
Tingnan na to.
Testing na to. Bro Yuki, ito na mo si Renan ha.
Bro Yuki, para sa iyo bro, nandito na rin kami para,
Dito kami para ano, para
para formal na din tayo makaano bro. Makapagpaalam sa Formal na din tayo pagpaalam natin ngayon.
oh, magpaalam. Paalam kami sa iyo na
Puntahan natin si Renan, natulungan natin.
Puntahan namin si Renan.
Baka pwede daw mag-vlog si Renan bro.
Oo, bro.
Pwede mag-explore.
Pwede ba daw mag-explore?
Mga idol, baka pwede mag-explore si Renan dito.
So, andito kami ngayon para magpaalam sa iyo bro na puntahan namin si Renan.
Magagawa natin
Oh, Bista na to.
Ito yung bisitahan bro, tabangan. Okay. Teka, Layo to labay.
Saan ka siya, no?
Layo gani, bukid nila ha.
Oh, bukid pa to. Pero testingan natin yan, mutana ra ta dito.
Munta na rata.
Lapo kay rondalan ba? Sige ra po. Bro, ang pamilya dahil ni Idol Yuki, man ni daw to niya.
Unya, unyang gabi.
Sabay mo to sa tuwa kaso lang murago niya ako sila gabi-gabi eh. Kaya murag malanganin bro. Malanganin na
Mag-video sila din no, mag-video sila.
Mga idol, Vlog din dito si Yuki liit no.
So yun guys, nauna lang kami.
Anak ni Idol Yuki.
Nauna lang kami sa pamilya ni Renan dito sila daw mamayang gabi.
Bibi kasi mga idol, umiyak pa kagabi. Ah, kanina umaga pa, sobrang iyak ni Bibi kasi naalala niya na naulit yung papa niya. So hindi mga nakakaalam, si Bibi pala mga idol, isa sa mga tinuturing na anak ni Idol Yuki. Kahit adopted lang si Bibi.
Pamangkin.
Oh, adopted na pamangkin.
Oh, pamangkin na.
Ah, pamangkin niya mga idol.
Pamangkin niya.
Hindi niya talaga, ano, sinabi niya
Oh, pamangkin niya.
Hindi niya talaga tunay daw na anak.
Oh.
Kaya ganun kabait si Idol Yuki mga idol. Buti na lang, sama-sama din siya dito. Itong living nanay niya to.
So abangan nyo na lang baka i-upload ni Yuki yung anak niya ang pupunta na dito.
Idol, abangan niyo si
So tara bro. Ano bro? Punta tayo bro. Baka ulan ba?
Gusto na ulan, no? Tara, tataw ta bro.
Si
Pero mapagkuhan ang kadila ba? Tataw sa tamurag mo. Sige sa nato
Sa mo. Ato na ta, ato mong patod si Rinan.
At sa pupuso ng kanila. Pa ano pa pahilison sa ato.
Sa karon ang
Bali ang birthday niya pagkauma siya namatay.
Ang kapalit ng masayang sama-sama nila sa isang araw.
Dahil siyang araw. Yan, sa Idol Yuki natin.
Napawi din sa isang malungkot at masakit na pangyayari.
Kuan lagi ko na birthday niya karon sa kaugma dahil na
Guys, nakapunta kami dito ni Idol Jet.
Oh, yung ano, yung libing.
Tsaka si Bro. Ah, hindi ka nakapunta dito, sa simbahan lang.
So kita kayo ni Rinan.
Hindi kami nagkita noon. Nung libing ni Yuki.
Hindi
Hindi nakauwi si Renan.
Siguro
Ang nakita namin, kami tatlo, nakita kami dito. Sa doon sa simbahan. Tapos may lakad to si Bro Dongs. Kami na lang ni Idol Jet yung nandito paglibing. Oh. So guys, magpapaalam na kami. So, paalam, bro.
Paalam na, bro.
Paalam, bro. Naubos na yung kandila.
Puntahan namin yung ano mo, idol. Yung kasama mo, idol, na si Rina. So, ayun guys. Magpaalam na kami kay Yuki. Tsaka
Dito na tayo sa bahay. Yun mga bro, idol.
Bahay po Tsaka
Paalam na idol ah. Bro, paalam. Ulit, dalaw kami dito.
Bro, kay pwede mo yung gabi na bro.
Isa sa kasama ni Idol Yuki na ayan sa gitna. Ano, sa kadiliman mga kapatid.
Paalam, bro.
Paalam, paalam. Paalam, bro.
Paalam, idol. Bro, paalam, bro. Idol Yuki.